What is good, guys, no? And we are now back, no, with another new video na naman tayo mga tol. So today is Sunday, no? So tingnan mo naman, no? Ayan si Bossing, no? Isa sa mga pinakamalupit na kaibigan natin, no? Kahit senior na yan. Tama ba, Bossing? Senior ka na ba? <laughs> Pero tingnan mo naman guys yung uh, padyak niyan. Parang padyak binata. So today guys, eh, iikot-ikot kami. So basically, nandito kami ngayon sa Marikina, dito sa along Gil Fernando. At ito, paikot-ikot kami sa mga, ano ba tawag mo dyan, no? At ito, eh, nasa may tulay na kami, sa may river banks, no? Ayan pa rin si Bossing. At tingnan mo naman guys, napakaganda ng view, no? Napaka-solid talaga, lalo na pag ganyan yung mga tanawin na nakikita mo, eh, nakakagana talagang magbike. At syempre ito, patuloy pa rin tayo, no? At ito, papunta nga sa may C five, no? Ahon yan, boy!
Ayos ba? Pagod! <laughs> Hey guys, dito tayo ngayon sa Katipunan. No, di ko alam kung saan tayo dadalhin. Pero ayan siya. Diba, napakaganda ng ano ngayon, panahon. Let's go.
At ito guys, eh, papunta na tayo, no, sa ating uh, destinasyon, no? Ayan yung mga kasabayan nating ibang siklista. Shout out sa inyo. At ito, no, parang uh, binubudol na ako ni Bossing kung saan kami uh, dadaan. So ito yung uh, papunta sa White Plains. So dito kami dumaan. Ayan, may mga ibang uh, siklista rin. Napakalupet, diba? At ito guys, no, yung uh, White Plains, kung doon nagkakamali. So dito kami dumaan sa may likod para safe lang tayo. At ito, no, sa may A F P na. At heto na siya guys, no, yung People Power Monument, no. So napaka-chill lang talaga, no, ng ride natin for today.
Oo, tingnan mo naman guys, napaka-pogi ng galawan natin for today's video. Ah, diba? Ano nga pala guys, no? Medyo malamig yung panahon dito, no, sa amin. Malamig. Kaya ito, first time kong mag ano, mag uh, long pants, no? Kaya goods na goods. Ayan, pwedeng pang ano, pang enduro. <laughs> Tara, picture tayo dito. Oh, Dito tayo guys, no? So dati three in one tayo. Ngayon eh. <laughs> Level up na yung kape namin, king ina. Starbucks na kami, boy.
Amazing!
Ayan. So, bossing, dahil tumutulong ako sa mga nangangailangan, ano gusto mo?
Iced Americano.
<laughs> Ayan. Sige, sabi mo, bossing. Ayan. Dito tayo ngayon, no? Oh.
Eh, ano sa'yo?
Diba? Ah, gusto ko cold eh.
Ha?
Cold. Okay, bossing, order ka. Ako na bahala. Diba? Tara, ano tayo dito? Coffee muna. Diba? Naka-Strava ka ba, bossing? Naka-Strava ka? Yo, pahingi ako mamaya.
Sige.
Ah, ah, pakape-kape lang. Oh. Yan, si Bossing. Ano, eh? <laughs> Ayan pa dito. Ayan, bike.
Paano kung ibibigay sa iyo yung Strava link? I-add kita.
Ay, oo.
So, eto na guys, no? Dito na nagtatapos yung ating adventure for today. Ayan, so dito na kami dumaan, no? Sa may Asipay, pabalik sa Marcos Highway. At uh, tingnan mo naman, napakasaya ko. Syempre, minsan na lang tayo magbike. Pero still, active pa rin tayo, no? Sa paggawa ng mga videos. At ayun, uh, maraming salamat guys to. Gusto ko lang sabihin, happy five thousand subscribers!